Napakalaking kagang are. At may kulay pa. Wala sa tubig kundi nasa initan siya. At nagsasambiting pa. <laughs>
Eto na naman si Pito Pitoy, pinanganak kong walo-walo sinto-sinto, umakyat na pala sa bakho na mas mabagal pa sa baklang nakatakong, kunwari magtatrabaho. Matutulog lang pala, kunwari nasa sugo, naka-aircon. Ito talaga si Dagohoy, pilingero. May umepal pang malapulis kung umasta. Gwardyang buraot lang pala. <laughs> Magiinom ito si kuya, ayaw ng isa, gusto isagad pa. Ayan tuloy ang resulta ay tinulak ang kamay ng octopus sa kalsada. Este, bakho pala.